What's up mga kainsan? Mga kainsan, kami nag-aani po kay tatay. Ay umulan naman po, ay half day. Kalahating araw lang mga kainsan. Ay, yan. Tayo po ay nagbisita din sa ating ano po, sa Ilaya. Sa area number 4 po mga kainsan. Ay baka po mga 20 days mag-aani na rin po tayo. Naay po, oh. Yan. Ano po kaya? Maganda, punong-puno daw po ito ay. Oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo mga kainsan, walang gamas. Oh, tamo. Wala pong damo. Basta sa loob ng 10 days, ang ginawa ko lang po diyan, Almix po at saka Top Shot. Magkahalo, 10 days. Walang natubod damo. Naka, ano po ako diyan, nakatipid po tayo ng halos sa 20 tao. Sa 500 na 20 tao. Yun. Walang tumubong damo. Oo. Hello po kay ano, Tito Fidel at Tito Pilipina. Yan. At saka sa mga bumibisita po sa bukid. Hello po sa inyong lahat. Maulan po, maulang umaga. Ay, naay po. Talagang malapit na po tayong mag-ani din eh. Oh, napapokus tayo din eh mga kainsan ay. Halos sa dilaw na po lahat mga kainsan din eh. Kay Kambal po ay kasunod na rin. Doon sa kabilang area po. Mag-aani na rin po ngayon. Ang kabulusan din eh. Putik na naman po.
Ari ko. Ah, mga kainsan, ari po ay nakita ko kahapon. At ito ay lagi ko nakikita sa ibang bansa at saka dito sa lugar natin sa Pilipinas ay nakakain. Ito po pala ay edible, kaya lang ito po ay hilaw pa. Pag po kami nadaan dito, malalaki po ito. Mga ganito. Ito oh, mga kainsan oh. Ito nga'y tinikman ko nung... Yan oh. Ito po pala ay uri ng gulay. Mga kainsan oh, anong tawag po sa inyo? Sinearch ko po ay... Ari po, oh, pagkadami po sa amin sa gubat. Ari mga kainsan, oh, sinearch ko man. Ari ang lumabas. Himbabaw, alukon, baig. Kakaibang gulay na masustansya. Himbabaw, alukon. Ay, hindi po kilala ng mga taga sa amin at itinanong ko po. Ay, itong ito mga kainsan. Itong ito. Yan. Himbabaw, alukon. Gulay po pala ito. Yan. Parang bulati. Ito po ay nalaki ng kaunti. Medyo hilaw. Ayan po ang puno. Oh. Ari. Comment nga kayo mga kainsan para malaman ko rin kung talagang kinakain po sa inyong lugar. Oh. Ibig sabihin po dito sa aming lugar talaga ay napakarami pong hindi pa rin alam ng mga taga sa amin na nakakain. Oh. Ay pero wag nyo agad titikman ha. At baka naman kayo mautas sa mga manonood po. O iba po ito. Eh, tinikman ko ay ano ay mga kainsan ay. Tama ito. Oh. Tinikman ko na numisan ko pa po ito tinitikman. Ay ito na nga po. Lasa siyang kamamba. Kamamba mga kainsan ay walang pinagkaiba. Mas ito daw po ay iginigisa at saka ginagatan. Kaya naman aking ipapakita ay talagang ito yun talaga. Oh, pati dahon ay yun ay. Ay pagkadami po sa gubat nito. Oh. Sa amin po ay nagkalat. Ito, sinisipsip din po namin nung kami mga bata pa. Oh, yan. Harding puti. Damo. Palay edible.
Alin kaya ang pinakampuno no? Ito kaya o yung isa? Parang itong isa. Ay, ito na nga. Dalawa po ito ay wari ko ito. Ay, ari. Bula-bulat eh. Ay, ari na nga. Ari na nga ang punong ari mga kainsan. Yung pagkalaki pala. Yan na nga. Nilalaro-laro lang po namin dati ay. Yung pala ay nakakaor. Pagkadami po. Lalo po sa gubatan. Lalo po sa gubat. Parang pansit mga kainsan. Ayun oh. Siguro na may sa mga followers natin ay ano. Ari po ang pinakampuno niya. Yan. Pagkalaki naman ano po.
Ano ba?
At tiya. Ari pala tiya nakakain.
Ano yun? Ano yan?
Ari. Ari ba dinadaanan lagi natin? Aring haba-habang ari. Parang pansit ba tiya?
Ano nagkakabuli eh?
Oo. Oo man. Ito pala edible tamo.
Ano lasa?
Tinikman ko nga parang kamamba. Oo, ginigisa. <laughs> Siya, tinikman sa akin, ito nga pala nakakain. Ay, hindi natin alam ano.
Abay, di hindi.
Kaya nga.
Ari ba? Ari gano'n eh.
Oh, yan ang ate, parang bula-bula te, yan. Ginigisa pala ito.
Ano lahok? Okay.
Ay, basta't ginisa lang tiya, may sardinas, saka ginagatan.
Aba.
Oo.
Ay, ay,
<laughs> Yan pala sa akin, ah. Ay, meron pala na.
Sabi, nagkaani na.
Ay, si tatay nga tiya ay nag-ulan nga.
Yano nga, ay kami nga ay nagladito.
Tigil muna, ay bukas uli.
Ay, hindi pa naman kami naman ngayon pa yatang
Kailan kayo tiya mag-aani?
siguro baka ngayon makabay-bay. Baka matumanin ay, baka mga 20 siguro.
Ah. Mga ganun nga po.
Yung ay lulumisin, awan.
<coughs> Ay summer na yan, ang ulan pa no.
Awan nga biro Pag umulan ba na ba'y ganyan?
Siya, sumasala na po sa panahon.
Iba ang panahon na ngayon kaysa noon.
Oo nga. Dati tiya ay pag ganitong buwan ay talagang sobrang init na.
Ay, di oo. Ay, kung naman nakainit, sobrang-sobrang.
Oo, sobrang init naman po.
Ay, wala na nakaulan.
Iya, pag nakaulan naman, yan ang pagkakaulan sa nga tiya.
Yan, kung hindi pagkamura daw ng palay.
Iya, ang palit tiya daw ay 15 diya sa is.
Eh, yan. Biro.
Iya, no biro.
Yan, ay, awa-awa naman yung katulad ba namin.
Iya, eh, lahat tiya na magsasaka.
Ay, maigi yung mga may puhunan.
Ay, oo nga.
Ay, bagay ako din namin. Wala.
Ah, ay, di lahat naman tiya at kami naman ay hiram din. Ah, kumbaga eh, yung hirap din nga.
Yan.
Si tiya po, asawa po ng kapatid ni tatay, Tiyo Lito. Doon po sila nakatira. Malapit sa ano natin, bukid. Ah, ay talagang pakadami. Ang laking puno po. Yan, uulitin ko mga kainsan. Anong tawag po sa inyong lugar na rin? Ay di, sinearch ko din sa Vietnam. Sa... Ay talagang itong ito. Nalaki din ang punong napakalaki. Kung may tumutubo din sa inyong lugar na ganito mga kainsan. Ayan, para ba siyang may mga butlig-butlig.